June ten, twenty twenty-five. Nandito po kami sa hardware ngayon. Yung mga kapatid ko at mga pamangkin.
Ako hindi namin ako picture.
Tambay po sila. Oh! Oh!
Sa robot ko.
Picture daw si Ice Cream Yummy. Nakaakyat dun sa ano. Nakaakyat kay Barako dun sa aming pang-deliver.
Agad yung bata na marunong na magalit eh.
Ay, ewan ko baga. Oh. <laughs> Ayan, may tambayan po kami, punong malaki. Tambayan po kami dito sa labas ng hardware, yung punong malaki po.
Bakit ka ha?
Ah, saan ko ilalagay damit ko?
Hindi kita pinapagalaman sa lahat ng gusto mo.